Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, gagawa muli tayo ng isang origami. Pero syempre, para samahan tayo sa paggawa, tawagin natin ang isa natin makakasamang bagong kaibigan. Kaya naman, Ate Camille, pasok!
Hello!
Ayan, kamusta ka Ate Camille?
Mabuti naman po.
Wow, sige, magpakilala ka muna sa ating mga kasamahan.
Hello mga bata, ako nga pala si Ate Camille mula sa P U P.
Wow, napakagandang school niya, Ate Camille. At excited ka na ba sa ating origami gagawin?
Ako, excited na po ako, Sir James.
Wow! Pero teka lang, ano nga bang origami ang gagawin natin?
Tayo po ay gagawa ng origaming isda.
Wow, napakaganda niyan, lumalangoy. Kaya naman mga bata, alam naman namin na excited na rin kayo. Kaya simulan na natin.
Sa paggawa ng origami na isda, maghanda ng makukulay na papel at panulat o marker. Kunin ang dulo ng papel at iporma ng hugis tatsulok. Sunod ay tupiin muli sa gitna ng dalawang beses. Buksan ang papel mula sa pagkakatupi. Tupiin ang papel at bumo-, bumuo ng parihaba. Kunin ang kabilang dulo at tupiin papasok sa gitna. Ganon din ang gawin sa kabilang parte. Kunin ang kabilang parte sa nabuong tatsulok at it-, itupi papuntang gitna. Ulitin ito sa muli sa kabilang parte at iibabaw ang natu-, naituping papel. Gamitin ang ating panulat o marker upang guhitan ng detalye ang ating isda.
Ayan na, meron na tayong origaming isda.
Ayan, at dyan nagtatapos ang ating activity ngayong araw na to sa paggawa ng origami na...
Isda!
Ayan, o paano mga bata, muli ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at kasama ko si...
Ate Camille,
na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito.
mag-e-enjoy ka dito.
O paano? Hanggang sa muli, paalam!
Paalam!
Tingnan uli ng isda na gawa mo. Wow, mukhang napakaganda niya na kulay orange tsaka kulay pink, akin yung kulay blue.
Kulay blue.
Sama-sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.